Ay, matapos na ayos. Ano yan? Magagat may tubig pa, pagbata. Mahirap pagka dala.
Ay, nakarating nga sa dulo nang wala akong sisi.
Nasa gitna, sa kabila.
Maganda sa gitna eh.
Pinag-aano na yung sarap ko dati.
Doon, pag nagtataksay doon, hindi ako nawawala ng sisi doon sa ano na yun. Pero ngayon, wala.
Mahirap na yung ibo. May dandahan. Laki ng balon ka rin. Wala na pakain ay sa mga ano, buwan ba yun?
Ihiwalay ko lang yung pakain ko sa alimango. Kanina pa kasing umaga di nakain yung aking alimango eh. Mga maliliit na isda. Ito. Ito. Pakain na rin yan. Uy, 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 uy. Takas ka pa ha. Laki ng banami oh. Big size. Ito yung regular. Ah. Itong mga kasagaran pakain sa alimango, yung mga ganito kaliliit. Isang piraso, isang yung mga ganyan oh.